Ang ibabahagi ko sa videong ito kung paano natin patayin ang aphids gamit lang ang tubig. Dahil sumisipsip ng katas at sustansya ng halaman itong aphid, ang epekto ng aphid sa halaman tulad nitong sitaw, maaari itong bumagal sa paglaki. Hindi rin gumaganda ang bunga ng sitaw dahil kumakapit sa bulaklak ng sitaw. At ang masama pa, maaaring mamatay ang halaman kapag napabayaan natin ang aphids. Ang kailangan lang natin para makontrol natin ang aphids gamit ang tubig, tubig at saka sprayer lang. Kung konti lang naman yung aphids na papatayin natin, pwede tayong gumamit ng ganitong sprayer, yung maliit lang. Lagyan lang natin ng tubig ng sprayer, saka natin i-spray sa aphids. Sprayhan lang natin ang aphids hanggang matanggal sila sa halaman. Ang aphids hindi na yan bumabalik sa halaman kapag nalaglag na yan sa lupa. Kaya doon na rin sila mamamatay. Kapag konti lang yung papatayin natin ng aphids, pwede tayong gumamit ng sprayer lang na maliit. Kapag maramihan naman na, gumamit lang tayo ng mga electric sprayer tulad itong ginagamit ko. Tamang-tama lang yung pressure nito dahil kahit matamaan yung bulaklak ng sitaw, hindi siya nalalaglag. Iwasan lang natin gumamit ng mga sprayer na sobrang lakas ng pressure tulad ng power spray. Baka kasi malaglag yung mga bulaklak kapag na-spray natin ng tubig o kaya naman mabutas yung mga dahon ng halaman. Pwede rin natin gamitin yung mga faucet natin kung malakas ang pressure ng tubig ninyo. Kumuha lang tayo ng hose sa nozzle, saka natin spray sa mga aphids. Siguro din lang natin naabot sa may halaman na may aphids. Dito na nagtatapos yung video natin, sana meron kayong natutunan. Pero bago ko lubusang tapusin, kung baguhan pa lang kayo sa aking channel, huwag niyo na rin kalimutang taniman ng pindutin ang subscribe button at notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod ko pang video. Maraming salamat sa panonood at pagpalain kayo ng Panginoon.